Hi guys, bali alis tayo. Ano tayo ngayon? Magfo-food trip tayo ngayon. Kasi may ano daw, may barbecuehan daw sabi ni Asis. Punta kami dun sa may barbecuehan. <coughs> At try natin ang kanilang mga barbecue kasi may barbecue doon na baboy, may barbecue na pakpak. Yung magandang klase ng pakpak ba, yung hindi naka ganon. Yung parte dito na pakpak, ayan, may ganon sila. So, food trip tayo, guys. Tamang-tama, wala pa kami merienda. Kaya, yun ang pinakamerienda. Puntahan natin yung sinasabi ni Asis na ano, na barbecuehan sa may Tari daw. Yun ang sabi niya. Hi guys, so yan oh, nandito tayo sa Bupu Sainik Sekwa Corner and Hajurko Masu Pasal. Dito daw may masarap na barbecue. Yeah. <coughs> Aya. Tingnan natin. Aya. Wow. Barbecue, barbecue. Sige, try natin. What? Chips! No, anak ko. You tell to auntie. Cheese ball, cheese ball. Where? Here. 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 So, yan guys, nag-aantay kami ng order. Order na meron sila dito ng ano, barbecue baboy. Ay, barbecue. Oo, barbecue baboy. So, antay-antay kami. Try natin yung kanilang barbecue.
हजुर।
खाजा सेट बनाउने एक ठाउँमा?
एक ठाउँमा खाजा सेट?
अनि? खाजा सेटमा के हाल्ने?
They have chicken also.
Yeah. You will try one by one, one by one.
Try natin yung mga barbecue nila. Meron silang barbecue baboy, may barbecue buff, at saka may barbecue chicken.
You will try na three, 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 try.
At saka ano, meron silang kaja set daw. So try natin. Mag-food trip tayo. <laughs> Wala nang pasok si Asher. Walang pasok sa Sunday. 2 days, 2 days walang pasok.
Only have injection.
Bukas may injection si Tonton.
तिनवटा बोट पनि बनाउनु भयो हो? ल, एक ठाउँमा चाहिँ खाजा होइन?
हजुर।
Oh, ito na siya, guys. This one is?
For us.
Baboy? So, ito na siya, guys. So, tinanggal na nila sa pagkakatusok.
It's achar spicy, huh?
Try natin. Walang atchar kasi spicy ang atchar nila. Mainit. Hot, anak ko. Ay, oh, hot.
You want? Don't give here, huh? You hold, Asher, I will get water.
Malambot ang karne. Ang problema, maanghang. Yung pagkakamarinate ng karne nila, pang Nepali talaga, maanghang siya. Hindi ko alam kung kakayanin ni Asher. Lagyan natin ng atchar. Maanghang na yung karne, lagyan natin ng atchar. Sausaw natin siya sa atchar. Tomato atchar yung ano nila. Maanghang. Patibayan na lang ng lalamunan.
यतापट्टि छोरा।
Spicy. They don't have ano, not spicy?
Meat only छैन spicy.
Ha?
This one छैन spicy. Only this one.
Spicy.
छैन।
The chicken, the meat is spicy without atchar.
छैन। Hold. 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 Hold.
Ah!
Hold.
You hold, hold the toothpick like this. Antayin natin yung chicken. Antayin natin yung chicken, guys. At dumating na kanilang kaja set. Ayan. May pepper.
Come eat papad.
La? At meron silang bagmas. At meron pa fries. At meron radish.
Asher.
ठुलोमा छैन रे, सानो मात्रै छ दुइटै। अर्को बाह्रसिङ्गे गोर्खा।
Barasinge.
Maanghang na.
What you want you?
Sit down, sit down, sit down. Why? At ang last order namin, guys, buff na ano na barbecue. Tikman natin. Maanghang nga lang. Mainit, bagong luto. Makunat ang ano, makunat yung meat ng buff. Chewy. Chewy siya. Yung sa baboy kanina, malambot. May langaw, oh. Pero ito, chewy.
Chicken खाने हो?
No anak ko, spicy anak ko, oh.
Chicken खाने हो?
Si Asher hindi nakakain. Ano, burger kay Asher. Burger. Yung pagkakamarinate nila, maanghang.
Mami.
No rice, all meat. <laughs> So yan guys, tapos na. <laughs> Tapos na ang pagkain. Tignan natin kung magkano. How much?
How much, Papa? 1-1?
1 120, but 20 discount.
Ah, ayun yung nag-iihaw ah. Ihaw, ihaw! Ayos ang food trip natin ngayon ah. Ihaw, ihaw yung food trip natin ngayon. Ayan, uwian na. Balidaan tayo para sa pizza ni Asher. <coughs> Hindi nakakain si Asher kasi maanghang yung mga meat nila. Hindi kaya ni Asher kaya bilhan natin siya ng kanyang hapunan. Pizza, chicken pizza daw. Sila ni Tonton. So punta tayo sa Tari para doon bumili ng chicken pizza nila. Tapos ite-take out natin at sa bahay na sila kakain. So ayun guys. Okay ang food trip natin kayo. <laughs> Food trip. Okay guys, nandito tayo sa my Red Beans Restaurant. Ayan, dito tayo mag-order ng chicken pizza ni Asher at ni Tonton. Masarap daw ang wrap nila dito, sabi ni Asis nung nakaraan. May toilet kaya sila? Naiihi ako eh. Ay, ayun, meron. Papa! No ice cream, anak ko. You're coughing, coughing.
Medium or large?
Large.
Ah, pizza मात्र. What else, anything?
You said the wrap here is ano, delicious.
Yeah.
We will try the wrap.
What wrap?
Anak ko, no. Ay, naku, Papa. Okay, sit down, sit down.
Okay, take the ice cream. Ice cream गर्नु है।
Take ice cream and sit down.
Ice cream गर्नु है।
Ah, you sit there.
Include गर्नु है। Which one the ice cream? Vanilla?
Vanilla.
Vanilla है। Include गर्नु है।
I want to go to the toilet, Papa.
तरिका छ बहिनी। In the down, huh?
Down?
Yeah. Go.
You are coughing, coughing and ice cream, ah? So, ayan guys. <laughs> Nandito na naman kami. Waiting kami sa in-order namin. Take out.
The one in the table.
What? What pussy?
The one already ordered.
Oh.
In the table.
Ah, not take out that one?
No.
Ah, hindi pala niya pinatake out yung pussy na sinasabi. Masarap daw sabi ni Asis. Tikman natin. Yung wrap, chicken wrap nila dito. So, the one you order, ay the one for take out, only pizza. Mas mura dito pizza nila, guys.
Wala नक्कली।
700 ang large nila dito. Sa Ruchi, 900. Ruchi, 900 large pizza. Here, 700 ang yung large pizza nila. Ano?
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam, guli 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 ram sam sam, Arafik arafik guli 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 ram sam sam.
Jorhat Airport.
Now let's go faster.
Ah. Ayan, ito na yung sinasabi ni Asis. Ano siya? Chicken sandwich.
Hello?
Ito yung sinasabi ni Asis na masarap daw. You put it in the plate, anak ko.
Ah.
Put it in the plate. Put it in the plate. It's hot. Be careful.
कता?
Ito yung sinasabi niya na masarap daw.
ए आउँछ कतिखेर?
So, tikman natin.
हुन्छ, फोन गर्नु। ल ल।
Give me one plate, anak ko.
My no charge already, my no.
Who's calling?
Tomorrow the 5:30 they will go.
Where to go?
Going to Jamila the.
Ah! Tikman natin, guys. Try natin, guys. Try natin. At gusto din kumain ni Tonton. Tonton.
Don't wait here, wait here.
Oh.
Of course it's hot. Bring the water.
Itong anak ko makakita ng pagkain, eh, gusto din ng makatikim eh.
Spicy? Spicy? Okay.
Open.
Not now, not now, not now, not now.
Try natin, guys.
Move, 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 move. Not now. What the taste?
Napaka-cheesy. May cheese sa ilalim.
Okay.
Napaka-crunchy sa ibabaw. Wait lang. Yung anak ko gusto din tikman lahat eh.
Delicious?
Yes.
What kinchu?
You see?
So they will like this one?
Yung vegetable niya, ano, crunchy. Hindi siya overcooked.
What?
Wait lang, baby.
Why?
He likes also to eat. Gusto din niyang kumain. This one not roti, Papa. This is ano. Hindi roti ang ginamit nila. Yung what's the other term? Paratha. This one, yeah? Paratha yung ginamit nila. Chicken sandwich. Ah. Lahat ng pagkain ni Tonton gustong tikman. This is the one you are telling to me last time. You have delicious. <laughs> Sabi niya, pumunta kasi dati dito sa atin, sabi niya.
Did you try before?
May masarap daw na ano, ganito nga dito.
Did you try before? What?
First time. Sarap ng kain ni Asher.
You like it? Delicious?
Delicious?
Careful, huh?
At ito yung kanilang, hindi naubos ni Asher. Kaya inihalo ko dito. Tinake out. And ito yung kanilang, wow. Tingnan natin. Oh, ang lambot din ng dough nila, guys. Parang sa Ruchi. Oh, napaka-cheesy. Oh, ang daming cheese sa ibabaw. Kita nyo yan? Mainit-init pa. Tikman natin. Pareho ang pizza nila sa Ruchi dito sa Parsa. Sarap. Ang laki, oh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 slices. Pang family. Mas mura ang pizza nila doon. Itong large ay 700. Yung sa may Ruchi, ang large nila ay 900. Pero pareho, manipis ang dough at malambot ang dough. Hindi siya matigas. Sarap. Sarap din ng sandwich nila. Kusi ang tawag nila dyan. So yun guys. Yun lang yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.